Mimi, pakisenyasan mo lang ako kapag six thirty na, ha?
Kasi po, nagtanong po ako ng last week sa, sa assembly kung gusto po nila o sumasang-ayon sila na sa gabing yon, kasi po ng gabing yon wala pong gospel sharing. Sinabi po ninyo na hindi po magkakaroon ng gospel sharing dahil meron kayong meeting sa Followers of the Good Shepherd. Yung po pinag-usapan natin sa telepono na sabi ninyo, wala muna pong magtotalk, na kung hanggang kailan dumating, ang nabanggit po po ninyo, kung, na kung hanggang kailan dumating, kung hanggang June dumating si na Sheila, ay wala pong magtotalk kundi kayo lamang. So, nung pong gabing yon, in-announce ko po sa tao kung gusto nila o pumapayag sila sa inyong opinion, sa inyong suggestion na wala pong magtotalk na lay sharer kundi kayo lamang. At sila po, ito po, eh, ito po ay inano po ito sa, sa projector para po makita ng mga tao kung ano po ang nakasulat. Sa, babasahin ko po, Father, kung ano po nakasulat. Mahal kong mga kapatid, ayon sa ating spiritual director, Father Joey Demoy, simula ngayon at sa mga darating panggawain ng El Shaddai, siya lamang at wala nang iba pang lay sharer ang kanyang pahihintulutang maghayag ng mabuting balita. Ayon pa rin sa kanya, sa panahong hindi siya available, wala siyang pahihintulutang lay sharer na maghahayag ng mabuting balita tulad ng ginagawa nila. Nais po namin kunin ang inyong opinion, opinion officially sa pamamagitan ng inyong paglagda ng inyong pangalan kung pumapayag kayo o hindi sa nais mangyari ni Father Demoy. At sila po ay isa-isang pumunta sa unahan at pumirma po kung payag po sila sa
Okay.
na sa pangyayari.
Um, yeah. Bibigay, bibigay mo ba yan sa akin?
Oo, Father, kung gusto niyo.
Okay. Salamat. Balita ko ay meron daw tape. Naka-tape daw lahat yung pinag-usapan ninyo. Nasaan yung tape?
Father, ang tape po ay wala. Ay, actually po, wala pong tape nung Sabadong yon.
Nawala na naman.
Nung Sabado po, dahil total, Father, tuwing Sabado, meron po tayong tape pagka may gospel talk.
Nagtataka po ako bakit nung Sabado yun, na wala naman pong nakakaalam na magtotalk, wala pong tape.
Uh, hindi ako, yeah, yeah.
Yung pong tape, uh,
Excuse me, Elma, no? Pero may nagsabi sa akin na dalawa ang tape. Isa ay nasa iyo, may nag-tape ka doon sa sa maliit na tape recorder na ginagamit natin kapag nag-meeting.
uh,
At meron pa nagsabi sa akin after ng gawain na na kay Joanne daw yung tape. Hinahabol namin kay Joanne yung tape, although hindi ako tumawag kay Joanne, ang sabi raw ay na kay Rene ngayon yung tape. Hindi ko alam kung totoo yun, no?
Father, yung pong tape recorder na maliit, yun po ay kay Sister Rosel.
Yeah.
Ako po ay nagkamali ng pagpindot. Ang napindot ko lang po ay play. Tapos nung nagsasalita na po si Brother Joseph, yun na lamang po ang nakuha. Pero yung pong isang tape na naririyan, hindi ko po alam kung nasa saan yun.
Nasaan yung Joanne?
May tape sa'yo.
Pero merong tape, may naka-record. Nasaan yung tape na yun?
Nasa, nasa akin yung record. Nasa akin yung record. Pero yung tape na yun, tinakluban ko lang yung mga yung mga tapes ko.
Okay.
Parang yung kopya na kay Sister, yung, yung binigay ko
Wala sa akin.
Gusto kong makita, marinig yung tape na yon.
sa'yo.
May nanghiram sa akin?
Ayun ang
Sa tuwing tayo ay merong ganito na, na merong conflict at merong mga, mga diskusyon, nawawala ang tape.
Hindi,
Hindi lamang yan first time, no?
pero na
Well, anyway, kung ano man, kung ano man ang laman ng tape na yon, kung ayaw niyo iparinig sa akin, nasa inyo yon, no? Okay.
tape, pagtitape ko ulit.
Ah, okay, sige, mabuti kung maipapag-tape mo ako. Maraming salamat. Now, um, ito mga pumirma, pumirma dito, walang, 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 walang problema ito sa akin. Ano, okay lang kahit na lahat kayo pumirma. Walang problema yun sa akin. <laughs> Yeah, walang masama, pero sana ay pumirma kayo dito ng kusang loob ninyo at alam nyo sana kung ano yung pinirma ninyo at bakit kayo pumipirma. Okay? At ano ba ang dahilan bakit kayo, ano ba ang dahilan bakit ko ba sinabi na walang magtotalk kahit na sino kundi ako lamang? Nasabi mo ba yung Elma sa kanila?
Hindi po, Father. Pero Father, kung gusto niyo po, ikukwento ko po sa kanila.
Hindi, tape na lang.
Ah, gusto mo bang ikaw ang magkwento o ako ang magkikwento?
O sige, Father, kayo, kayo na po magkwento.
Okay. Ah, hindi. Ikaw muna, tingnan natin. <laughs> Okay, sige na, ganito. Kasi bago, bago ako magkwento, no, um, nung Saturday daw ay nagagalit sila dahil nasabi ko, mga punyeta kayo.
Wala akong sinabing punyeta doon sa telephone conversation natin. Kung meron man akong sinabi, hindi yun punyeta, kundi ang sabi, punyema sila. Yun ang sabi ko. More or less, halos pareho na rin yun. Parang punyeta din yun. Pero sa akin, hindi kasi ako tumung-, hindi kasi ako gumagamit ng punyeta directly, maliban na lamang kung galit na galit ako o di kaya nagbibiro ako.
Pero hindi ko ho sinabi,
Pero doon sa pagkakataon na nag-usap tayo, ang sabi ko yung mga punyema sila at hindi ko sinasabing yung buong community ng El Shaddai ay mga punyema sila.
Father,
Kundi, ang ganito yun, no? Kung natatandaan ninyo noong November, pagkatapos ng anniversary, Herman, maupo ka na muna saglit. Okay? Titignan natin, babalikan natin yung history. Pagkatapos noong November ng anniversary, nag-usap ang lahat ng workers kasama sina Sister uh, Ading, no? Yung mga taga-Rome. At doon sa pangyayaring iyon, napakaraming napag-usapan at napakaraming mga masasakit na bagay na nasabi, no? At uh, actually, karamihan sa inyo, sa mga doon ay nag, naghamon, lalo na yung mga opisyal, no? Naghamon na dissolve na ang, ang I'm sorry, dissolve na ang El Shaddai. I-dissolve na ang El Shaddai, no? Si Tim at saka si Jimmy, Jimmy Padua, nagsasabi sa akin na, Father, magdesisyon na kayo. Di ba kayo ang ano? Kayo ang spiritual director, kayo ang chaplain, kayo ang makakapagdesisyon. Pero hindi ako nagdesisyon noong gabing iyon. Hinayaan ko na tumakbo ang meeting. Pagkatapos noong meeting na yon, sabi ko sa council meeting, nandito kayong lahat ng council ngayon, ano? Meron bang wala sa council? Si Bing, si Bing lang wala. Okay. Lahat kayong council, nag-meeting tayo. Pagkatapos noon, nag-meeting tayo. At ang sabi ko sa, sa, sa meeting, uh, magtotalk, i-assign ninyo mag-talk si Tim at saka si Chris. Ang sabi ni Ray, ayaw mag-talk ni Tim at saka ni Chris. At saka sila mismo, noong night na nag-usap tayo nung pagkatapos ng anniversary, halos karamihan sa inyo ay nag-resign. Resign ako, resign. Resign. Yun ang sabi, resign, ano? Resign. Pagkatapos sa meeting na yun, sinabi ko dun sa meeting ng council, sabihin nyo dun sa mga nag-resign. Dahil na ang uh, ibinalik lamang ni Monsignor nung nagkausap kami sa telepono, nung nagkausap tayo sa telepono dun sa bahay, ang sabi ni Monsignor, lahat ng council ay ibabalik muna sa gawain as council. Pero yung lahat na nag-resign, wala akong sinasabi na ibabalik kayo o di kaya ay Bumalik kayo. At ang sabi ko lamang noon sa council meeting, sabi ko sa inyo, kung natatandaan mo, Ray, sabi ko sa inyo, sabihin mo sa kanila na mag-apologize sila sa harapan ng body. Sapagkat yung ginawa nila na sigisigaw-sigaw sila doon na resign, resign, ay hindi basta-basta. Dapat nilang makita yung responsibility nila na yung sinabi nilang resign ay pwede nilang pangatawanan. Kung ayaw nila mag-resign, sabihin nila na binabawi ko yung aking resignation. Yun ang sabi ko. Sige, Ray.
So that time po ang ang acting na po noon ay si Sister Elma. Ano, si Sister Elma po ang nag-preside ng meeting noon. Itinanong po lahat talaga sa mga workers, ngunit ano po ang sagot ng workers? Sino yung nagsagot dito ng workers na kalimutan na yung nakaraan dahil
Hindi yun pwedeng kalimutan. At ako, hindi ko kinakalimutan yon. Kasi doon sa anong yon, pagkayayabang yun, nagsasabi kayo, resign na ako, ayoko na riyan maglingkod.
Ah, sandali.
So dapat na panagutan ninyo yung resignation na yon.
Ah, Father, ah, hello. Nung gabi yun, nag-resign ako sa harap ng marami. At sabi ko, kung lahat ng council ay mag-resign, mag-resign ako. Subalit, sa nag-resign, isa lang ang tinanggap ko, si Brother, si Brother Bambi lang tinanggap ko. Hindi mo ako sinabihan, o sige, mag-resign ka na, dam ka din eh. Dapat sana, wag ganun, wag yung isa lang tatanggapin mo. Kung nag-resign ba, tanggapin mo na lahat.
Wala, si, si Bambi lang ang inano ko noon kasi siya talaga yung nag-ano na talagang siya'y magre-resign na. Kaya ang sabi ko noon sa council, hindi, hindi lamang gano, ganoon kadali na sasabihin yung resign. Mag-apologize kayo, yun lang hinihingi ko, no? Mag-apologize kayo at sabihin ninyo sa council, sa, sa body mismo na binabawi ko yung aking sinabi na ako'y magre-resign. Gusto ko uling maglingkod. Yun lamang ang gusto ko marinig. As a sign of humility at para makita yung responsibility ninyo na maging responsible kayo na hindi basta-basta sasabihin ninyo anytime na resign ako pero hindi man pala kayo kayang mag-resign. Yun ang, yun ang aking gustong palabasin, ano?
So nagkaroon po kasi ng Nagkaroon po ng meeting noon, ang, ang meeting po ay tungkol sa Christmas celebration. So ngayon po, ibinanggit nga po ni Sister Elma yun at sabi ng ano, magki-Christmas na, bakit di na natin kalimutan ang lahat ng nakaraan?
Hindi, hindi ganun yun. Hindi ganun kadali yun, ano? Pwede natin kalimutan pagkatapos noong panagutan ninyo kung ano yung, wag, once na ginawa ninyo isang bagay, dapat ninyong panagutan. Kaya ninyong harapin, kaya ninyong tayuan kung ano yung ginawa ninyo. Kung ano yung sinabi ninyo, hindi ninyo tatanggihan o hindi ninyo tatakbuhan.
Pero siguro, Father, hindi naman nila tinanggihan o tinakbuhan.
Ano? Dali.
Kaso, from the body, from the workers, na mismo sila sabay-sabay na hindi na kailangan, kalimutan na natin yan. Wala nang kailangan anuhan. Sila mismo po ang nagsabi noon.
Hindi, hindi. Sa akin, as spiritual director ninyo at chaplain ninyo, sa nakikita ko ay hindi dapat yun nakalimutan na lamang.
Paano
Okay.
yung po,
Ah, sandali.
Okay, lumayo tayo doon.
Nais kong banggitin ulit. Tinutotoo ko yung pag-resign ko at babalik na ako pag wala na si Father Jeffrey.
Salamat.
Okay. Tinatanggap ko yung resignation niya at hanggang nandito ako, hindi siya babalik. Ayun ang gusto niya.
Hindi.
Ako hindi ako namimili.
Kasi, ang sabi niya, ang sabi niya, panatawaran sila, sabi, sinasabi ko, pinapatawad ko sinasabi.
Teka muna, Father Joey. Bakit Bakit sila nagre-resign lahat?
Oh.
Ano ho ang dahilan?
Babalik na tayo, no? Babalik tayo doon.
Father Joey, hindi ho natin pwedeng iwanan kaagad itong topic na to tapos babalikan natin. Ba't naman ho gano'n? Ah, huwag ho kayo magagalit.
Sige, sige.
Ah, kayo ho pare, nagmimisa ho kayo, kayo ang nakikinig kami sa mga sa misa nyo.
Oh.
Tapos sasabihin nyo ngayon, hindi pwedeng kalimutan ng nakaraan. Di ba? Sabi ni, ni Lord, kailangan magpatawad.
Saglit, saglit. Sabi ko kanina, hindi basta-basta kalimutan. Pagkatapos na humingi sila ng tawad or na humingi sila ng apologize, mag-apology sila, mag-apologize sila, saka natin kalilimutan.
Tsaka ho nung
Dapat nilang makita kasi kung na lahat ng bagay na ginagawa nila ay pananagutan nila. Hindi lamang ano.
Father, tinanggap naman po ng lahat ng tao, ng mga workers, nakalimutan na ang lahat eh.
Tsaka, nung time pong yun, two days yung pagod, puyat ang mga tao.
So, Father, yung nine consecutive na simbang gabi, ganun po ang minimisa ninyo for the preparation na ng millennium, na dapat kalimutan ng nakaraan, nakalimutan dapat sa pagdating ng, ng bagong taon, bago na lahat.
Oh.
Kaya po, siguro naman yun, sa play yun, kalimutan ng nakaraan, hindi na po dapat dito nakikita pa yung ano ng ano natin eh, dapat.
Alam niyo ba, kung kayo mismo ay kumakalimot sa nakaraan, tatlong taon na ito, meron ba sa inyong kumalimot sa mga bagay na dapat kalimutan? Wala. <laughs> Hindi kayo marunong lumimot. Noon ko pa sinasabi sa inyo, nung una pa lamang taon, sabi ko, kalimutan natin lahat ito at mag-umpisa tayo. Meron bang kumalimot sa inyo?
Lagi naman din kasi, Father, bumabalik yung problema eh.
Kaya nga, pa paano hindi nyo nakakalimutan?
Hindi naman ho alam ng lahat eh, Father, problema eh.
Hindi naman ho alam ng lahat.
Hindi ho alam ng tao, ng mga workers, kung anong problema.
Kami, wala naman kaming alam niyan.
Kaya nga, yung mga tao ay hindi, hindi ninyo alam, no? Yung mga regular attenders ay hindi ninyo alam. Hindi ninyo alam, pero
Pero may diferensya ho kung bakit lahat ho sila magre-resign. Bakit ho?
hindi sila lahat magre-resign.
Oh yeah, Father, totoo yan.
Halos lahat po, halos lahat.
Lahat yan, halos.
May diferensya ho kung bakit mangyayaring ganoon.
Okay, saglit.
Saka, Padre, sandali oh. Saka sinabi pa raw ninyo na hindi kayo konektado sa El Shaddai.
Oh yeah, hindi ako konektado sa El Shaddai.
Ay, ba't kayo naging spiritual director kung hindi kayo
<laughs> Dahil nga, ang El Shaddai dito, kayo as Filipino Catholic Community ay under ko as chaplain.
Eh di, Father, konektado kayo.
Hindi ako konektado sa El Shaddai.
Ay, sino ina-underan nyo ngayon?
Yeah.
El Shaddai.
Yun nga, under ko kayo, pero ni minsan hindi ako na-under ng El Shaddai. Excuse me.
Aba, ay, ano, ano, hindi, hindi kami couple.
Eh di pwede ho kayo mag, ano, magpunta sa spiritual director.
Sandali. Kaya nga sinasabi ko, mag-resign ako kung wala si Father.
Kung hindi kayo konektado, pwede
Kung hindi wala si Father, kasi hindi sa
Hindi niyo ako pwedeng tanggalin dahil na kahit anong gawin niyo, under pa rin kayo ng chaplaincy, Filipino Catholic Chaplaincy.
Paniwala dyan. Walang pare-pareho.
eh kung hindi ho kayo konektado eh.
Ay, Father, bakit concern kayo sa El Shaddai? Kung kayo hindi ano?
Ay, hindi nga kayo konektado.
Oh, bakit concern kayo ng El Shaddai?
Oh. Siyempre, ako ang parish priest, ako ang pinaka-parish priest ninyo eh.
Kaya nga, Father, hindi namin ka...
Ganito, halimbawa sa parokya, ilagay natin sa parokya, ano, yun, yun, yun kasi ang mahirap sa inyo. Hindi ninyo alam kung ano istruktura ng simbahan, na akala ninyo ay alam na alam ninyo. Hindi ninyo alam kung ano, paano nag-work ang simbahan, na akala ninyo ay alam na alam ninyo. Kaya dito, actually, sabi ko dun sa mga nakausap ko, kahit pa si Cardinal Sin ang pumirma dito, pwede kong hindi yan i-honor, no? Ganon ka, ganon ang, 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 ang aking ano.
Eh pwede yung ano, kung under ho ninyo kami,
So, Father, ang community po, ang community po is belong, uh, uh, ang, ang, ang tao po is a community. You are belong also to the community. Ibig sabihin po, kahit di natin pangalanan ng El Shaddai, kami ay mga community. Siguro belong din po kayo sa community.
Under nyo. Kasi sabi nga,
Ako nga ang chaplain ninyo.
Father, saan ba kayo naroon ngayon? Di ba nasa El Shaddai kayo ngayon?
Yeah, oo.
Kaya konektado namin kayo. Kung sasabihin i-direct na hindi namin kayo konektado.
Yeah, it is part of my responsibility.
Yan, sabihin na rin yan.
Pero, yun, la, yun ang connection natin at kayo part kasi ng community. Yun ang connection natin. Pero kung sabihin ninyo na ako'y under ni Mike Velarde, hindi yun totoo.
Ay, hindi, hindi namin sinasabing under kayo ni Mike Velarde. Ay, kayo,
Father, walang magsasabi niyan sa iyo na under kayo ni Father, ni
tatanggal ko yung ano,
hindi kayo nagsabi na hindi, excuse me, hindi,
Brother Mike.
Oh.
hindi ko kayo konektado. Eh, di ba maliwanag na yon?
Hindi ako empleyado, hindi ako swelduhan, o hindi ako
Ah, hindi naman Father
Father,
ano ng El Shaddai,
ganon.
may three hundred shilling kayo pag nagtoto kayo dyan.
no?
Huwag niyo sabihin hindi kayo swel- sa, uh, sinisweldohan.
Part yun ng responsibility ninyo. At tanungin niyo si Mike Velarde kung bakit. <laughs> Part ninyo yun. Kahit na sino, saan ako magmisa, meron akong matatanggap na stipend.
Okay, Father. Lagay na natin, hindi kayo...
Pero hindi ko kailangan yun. Kahit hindi niyo ako bigyan, walang problema.
Okay, Father. Okay.
Binibigay ninyo sa akin. So tinatanggap ko as tulong ninyo.
Okay, sabihin na natin, hindi kayo konektado, Father. Pero wala, hindi, hindi, hindi pa rin dahilan ng Father para murahin mo kaming mga lay sharer.
Oh.
Una,
Hindi, hindi ko kayo minura. Minura kita? Kailan?
yun po ang dumating sa amin, Father. Kami po, ginagalang po namin kayo, Father. Pero may pinag-aralan din po kami, Father.
Okay.
So hindi ako minura ng magulang ko kahit kailan.
Wala akong sinabi na wala kang pinag-aralan.
Ginagalang ko po kayo, Father. Kaya nga ngayon, tinatawag ko kayo Father eh.
Hmm.
Dahil ayoko kayong mabastos.
Okay.
Pero sa inyo nagmula nang galing yung murang yun. Hindi sa amin.
Anong mura? Sige nga.
Ba, yung po ang dumating sa amin, Father.
Ano?
Wala, hindi nyo pwede kami sisihin dahil yung po ang dumating sa amin na pinonyeta nyo kami, mga lay sharer.
Nakinig ka ba sa sinabi ko kanina?
Father, yung sinabi nyo kanina, ngayon nyo lang sinabi. Yung narinig namin nung isang linggo namin na pag-usapan.
O ay ngayon sinabi ko na. Ano-ano ngayon?
Ayun nga po eh. Pero hindi pa rin po karapatan nyo para sabihin nyo kami dahil kayo as a father, ginagalang namin kayo.
Kaya nga, minura ko ba kayo?
Eh, yun nga po ang paliwanag sa amin.
Okay, ako'y magmimisa na. Siguro sa susunod na, na, na linggo, makakahingi ako ng, ng off ulit sa Stepans para ako'y maka, makabalik dito. Ano? Pero, ngayon pa lamang, dahil wala ng oras, kukulangin ako ng oras pupunta ng Stepans, ano? Kailangan ko yung tape. At uh, itong mga signatures na ito, walang, walang problema dun sa mga pumirma. Okay lang kahit na pumirma kayo. At uh, ito ay hindi ko pa rin tinatanggap. Hindi negotiable yung aking desisyon. Wala pa rin magtotalk maliban sa akin sa lahat ng linggo hanggang hindi naayos ang problema, hanggang hindi dumarating yung taga-Pilipinas, kung si Monsignor o di kaya si Sherla ang dumating. Ako lamang ang magtotalk, wala nang iba. At uh,
Paano, Father, bibigyan mo kami ng time. Yedi Santag. Uh,
Kapariso ngayon, no, wala na kayong time palagi para
anong, hindi kami paparito para makita kung sino may birthday.
kung kinakailangan ako mag-talk every Saturday, gagawin ko.
One hour.
<laughs> You are demanding.
Hindi, Father. Ano gagawin namin dito kung hindi kayo makapagtok ng tama sa oras? Makikinig lang kami ng may birthday, anniversary. Wala na.
Oh. Ako,
Nagsasakripisyo din kami, Father, kahit kami nakdin. So ano, para pumarito.
yeah, nagsasakripisyo kayo, pero
Katulad namin, Father, pumaparito kami, wala kami tungkulin.
hindi ko to kasalanan, no? May kagagawan kayo o may kagagawan nito. At uh, temporarily, o hindi temporarily, no? Ngayon, mula sa araw na ito, yung council ng El Shaddai ay dinidissolve ko. Council ay dissolved, ang lay sharers ay hindi
Mag-meeting muna tayo. Wala yung mga kwento na yan.
Magpe-praising kayo. Ang loob niyo madumi. Kaya niyo lang.
Kami malinis! Kami malinis, pero kayo...
Oo nga, malinis.
Kung ayaw ninyo, lumabas kayo.
Bakit mo kami patalunin?
Dito
Eh, eh, tayo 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 tayo
Pwede ba? Teka muna, dahan-dahan, isa-isa lang kayo magsalita, huwag kayo sunod-sunod sabay-sabay.
Ano? Didiretso natin ang meeting o ano?
Ay, ipapal lang naman ninyo ang magulo eh.
Kaya nga, didiretso natin tayo walang gulo.
So wala po kasing clarification, kaya kung pwede po, hindi po kami matatahimik kapag walang clarification. Dapat kailangan po namin yung explanation kung bakit.
Iniling ng tao sa inyo. Ayaw niyo?
Eh, tapos na naman ang meeting eh.
Tanongin mo si Father kung tapos.
Hindi, tinapos na. Tinapos na.
Hindi ba tapos? Siya nagsabi sumpa eh.
Pabiling-biling kayo eh.
Sige na, Noni, pagpatuloy ang praising.
Magulo, hindi pwede mag-praising tayo.
Hindi, sige, kakanta muna tayo ng joyful song, tapos pa-announcement, saka si Father magpapaliwanag.
Sa totoo lang, may ano tayo ha, rules and regulations sa choir. Ang Mister Ang President nag-resign, may Vice President ngayon. Bago mo pumasok ng choir, magpaalam ka sa Vice President. Saan ang ano mo? Nagpaalam ka?
Respeto, kailangan.
Ha? Nagpaalam ka, Mister Lonnie? Sino nag-ano sa'yo? Ikaw, isang leader ng service ministry.
Alam niyo pati kung sino yung Vice President, di ba?
Ha? Ako kahit na wala ako sa choir.
Sinabi niyo hindi kayo kakanta ngayon, di ba? Pero yung gawain.
Na, yeah.
May meeting pa kasi.
Hindi niyo ba naintindihan sinabi ni Father ng isang linggo?
Ano ko wala kakanta?
Ma'am, itutuloy ang meeting kung makakakuha siya ng prize. Prize siya ngayon. Di mag-meeting tayo.
Okay. Uh, magpi-praising muna at kumpletong gawain, no? Kung gusto niyo mag-attend ng meeting o gusto niyo mag-meeting afterwards kung gusto niyo. Sige.
Ayun ang gusto namin marinig, Father.
Ano afterwards pa rin? Wala tayo.
Ah, pwede ba magtayo yung Want to Praise Our God, Yahweh El Shaddai?
Mapalad ang mga inapi, siksik umani. Mapapalad ang mga mapagbigay, giginhawa sila sa buhay. Ang ginagaya sa araw-araw, siksik umaapaw. Halina awitan, halina purihin, ang dakilang Diyos natin. Halina sambahin kanyang dakilang ngalan, magpakailanman. Siksik at umaapaw, ang kanyang biyaya sa atin. Siksik at umaapaw, ang kanyang pagmamahal. Purihin ka, O Diyos, sinasamba ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa iyong pagmamahal sa amin. Siksik at umaapaw. Minsan pa natin ulitin. Siksik at umaapaw, ang kanyang biyaya sa atin. Siksik at umaapaw, ang kanyang pagmamahal. Purihin ka, O Diyos, sinasamba ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa iyong pagmamahal sa amin. Siksik at umaapaw. Purihin ang Diyos! Purihin ang Diyos sa kabutihan niya. Purihin ang Diyos sa biyaya'y mabuti. Purihin ang Diyos sa kabutihan niya. Purihin ang ngalan niya. Kaya, purihin, sambahin ang ngalan niya. Kaya purihin, sambahin ang ngalan niya. Hallelujah.
Ang Diyos sa kabutihan niya. Purihin ang Diyos pagkat siya'y mabuti. Purihin ang Diyos sa kabutihan niya. Purihin ang ngalan niya. Purihin ang ngalan niya. Purihin ang ngalan niya. Purihin natin ang Diyos.
Yun ang nga, Father. Kaya anong oras hanggang anong oras kami dito? Ay di magtuloy kayo, ang inaano ko lang ay si Father. Gusto kong idiretso na ito. Para kaunting lang ay ang inaano ko. Idiretso na muna yung pagsasalita. Anong ano hanggang anong oras lang tayo dito?
Yes, Lord God, Yahweh El Shaddai.
Idiretso na ninyo kung ano nang para matapos na ang gulong ito, tapos tayo dito.
Nakikita mo po kung anong nilalaman ng aming puso. Nakikita mo kung anong namumuo. Lord God, Yahweh El Shaddai. Wala nakakapatid kung sino talaga ang tunay at tapat na nagmamahal sa iyo. Yes, Lord God, nandito po ako, kami, kung sino man po yun, na patuloy na maglilingkod sa inyo. Ano man, Lord God, ang mangyari, we are here.
Anumang mangyari, maglilingkod sa'yo. Anumang mangyari, ay susunod sa'yo. Pupurihin, lagi sasambahin. Anumang mangyari, nais mo'y gagawin, aking Panginoon. Anumang mangyari, maglilingkod sa'yo. Anumang mangyari,